Rotation for a little bit. Nice backup.
Getting them ready, and Sotto putting on a show.
Ka-Express, confirmed na, magkakaroon ng ten-day closed-door training camp ang Gilas Pilipinas pagkatapos ng P B A Finals sa isang private facility sa Laguna. Ang roster ay inaasahang mabubuo ng core na nasa bansa na sina A J Edu, Carl Tamayo, Dwight Ramos at Justin Brownlee. Si Kai Sotto ay nakatakda ng bumalik ngayong huling linggo ng July, pero may isang malaking tanong, makakasama ba si Kevin Quiambao o tuloy-tuloy na ang daan niya sa N B A? Samantala, jackpot para sa Pilipinas dahil hindi makakalaro ang seven one N B A rookie ng China na si Yang Hansen, ang sixteenth overall pick ng twenty twenty-five N B A Draft. Sa Asia Cup, wala ang kanilang pinaka-promising young star. Ka-Express, sa mundo ng international basketball, bihirang mangyari na sabay na gumugulong ang N B A dream ng isang Pinoy player, habang kasabay nito'y buo ang core ng Gilas para sa isang championship run. At sa pagkakataong ito, si Kevin Quiambao ay maaring maging susi o maging missing piece. Depende yan kung siya ay pipirma ng isang N B A deal. Well, sa kabilang banda, ang pagkawala ni Yang Hansen ay game changer para sa bracket ng Pilipinas sa Asia Cup dahil ang China ay mawawala ng centerpiece player. At ano ang magiging epekto sa Gilas kung hindi makasama si K Q? Kaya bang tapalan ng kasalukuyang core ang kanyang absence? At kung gaano kalaki ang magiging impact ng pagkawala ni Yang Hansen sa continental rivalry ng China at Pilipinas? Tatalakayin natin ang mga confirmed updates ng Gilas Training Camp lineup. I-dissect natin ang kondisyon ni Kai at ang posibilidad ni K Q na mawala sa Final twelve. At ang full breakdown kung bakit ang pagkawala ni Yang Hansen ay maaring magbukas ng pinto para sa Pilipinas na dumanahin ang Asia Cup. Ka-Express, sa wakas ay papasok na tayo sa mga seryosong yugto ng preparasyon para sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Pagkatapos ng P B A Finals, sisiklab ang ten-day na closed-door training camp ng Gilas Pilipinas sa isang high-performance facility sa Laguna, kung saan mas malalim ang build-up ng team chemistry, system execution at physical conditioning. At higit sa lahat, dito magsisimulang lumitaw ang tunay na anyo ng Final twelve. Ang confirmed players na lalahok sa training camp ay sina A J Edu, Carl Tamayo, Dwight Ramos at Justin Brownlee. Apat na familiar na pangalan na parehong may international experience at versatility. Lahat sila ay nasa Pilipinas na at aktibo sa ensayo. Si A J Edu at si Carl Tamayo, parehong malalaking katawan na may shooting touch, ay malamang bubuo ng defensive frontcourt core ni Coach Tim. Samantala, sina Dwight Ramos at Justin Brownlee ay expected na magsilbing offensive engines.
One as a slasher and facilitator, the other one as a stabilizer in late game execution. Habang ang balita kay Kai ay positibo rin, nakaschedule na ang kanyang pagbabalik ngayong huling linggo ng July. Kung walang setback, makakasabay siya sa huling bahagi ng camp, sapat para maka-adapt ng updated triangle sets ng Gilas. Pero may isang pangalan na suspended in mid-air, Kevin Quiambao. Habang nagsisimula ang ensayo sa Laguna, si K Q naman ay kasalukuyang sumasailalim sa mga private N B A team workouts sa U S. Ang performance niya roon ay direktang makakaapekto sa kanyang availability para sa Gilas. At kung makakuha siya ng deal, kahit Exhibit ten or Summer League contract lang, posibleng hindi siya makapaglaro sa Asia Cup. So gaano kalalim ang epekto ng pagkawala ni Yang Hansen ng China at paano ito nagbibigay ng bagong pag-asa para sa Gilas Pilipinas na maabot ang finals ng Asia Cup? Ka-Express, habang abala ang Gilas sa paghanda, isang breaking development mula sa kampo ng China ang biglang nagbago sa landscape ng FIBA Asia Cup. Hindi makakalaro si Yang Hansen, ang seven one N B A rookie na kinuha bilang sixteenth overall pick ng Portland Trail Blazers nitong N B A Draft twenty twenty-five. Ayon sa mga ulat, nakatutok si Yang Hansen sa kanyang rookie season preparation at hindi siya papayagang sumabak sa national team duties ngayong off-season. Para sa Gilas, ito ay literal na jackpot. Si Hansen ay itinuturing na franchise cornerstone ng China, isang unicorn-type big man na may perimeter skills, elite passing at international experience kahit sa kanyang murang edad. Sa matchup history, ang frontline niya sana ang pinakamalaking mismatch laban sa Pilipinas at ngayon nawala ang pinakamalaking banta sa paint ng Chinese squad. Ang implication nito ay napakalaki sa bracket ng Asia Cup, kadalasang intersecting ang landas ng China at Pilipinas sa semifinals o quarterfinals. At sa totoo lang, kahit nabuo ang Gilas, si Yang ay isang matchup problem na hirap i-counter. Ngayon na wala siya, mas nabubuksan ang tsansa ng Pilipinas na makalusot sa knockout stages. Pero tandaan ka-Express, advantage ito, hindi guarantee. Kailangan sulitin ng Gilas ang bawat araw ng ensayo, lalo na kung hindi makakasama si Kevin Quiambao. Kailangang mas paigtingin pa ang core ni na A J Edu, Carl Tamayo, Dwight Ramos at Justin Brownlee dahil kung makukumpleto pa sila ni Kai at makasabay sa sistema, ang Pilipinas ay hindi lang semifinals contender, kundi posible pa ngang championship level threat. Sa mundo ng basketball, bihira ang pagkakataong ganito. Isang kalaban ang nawawala, isang bituin ang bumabalik, at isang kinabukasan ang nasa balanse. Ka-Express, sa larangan ng international basketball, minsan kung dumating ang perfect window, At tila ito na yon para sa Gilas Pilipinas, ang balitang hindi makakalaro si Yang Hansen, ang bagong N B A rookie ng China, ay isang strategic shift na hindi pwedeng baliwalain. Siya sana ang magiging centerpiece ng depensa at opensa ng China sa Asia Cup, isang seven-footer na may N B A-ready tools, high I Q at finesse na bihira sa isang big man sa Asia. Pero ngayon, mawawala ang cornerstone ng kanilang team. Kung kailan naman lumalalim ang preparasyon ng Gilas, saka pa dumating ang ganitong balita. Ang frontline natin ay hindi basta-basta. May A J Edu na finally injury-free, Carl Tamayo na mas matatag at mas confident, at Justin Brownlee na kahit hindi natural center ay may veteran leadership at clutch D N A. Kung makakasabay pa si Kai Sotto sa timing ng sistema, ang Gilas ay biglang magiging towering threat sa Asia. And yes, si Kevin Quiambao ang wild card. Kung hindi siya makasama dahil sa N B A opportunity, hindi ito katapusan. Pero kung sakaling makabalik siya at makumpleto ang lineup na ito, na may A J sa weak side help, Kai bilang rim protector, K Q point forward, at Carl sa pick and pop spacing, then that's not just a team. That's a system built for a deep tournament run. At ang pagkakawala ni Yang Hansen ay hindi lang pagkabawas ng star power sa China, isa rin itong opening para sa Pilipinas na sa loob ng isang dekada ay paulit-ulit na nauudlot ang Asian stage. At ngayon, hawak natin ang momentum, may oras pa para magbuo ng cohesion at may kalaban na kulang sa armas. At ang tanong, susulitin ba ng Gilas ang pagkakataong ito? At ito ang Express Info kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.